Paggamit ng mga balangkas at diagram sa pagsunod-sunod ng mga hakbang at proseso. Likhang video lesson ni Teacher Luisa Atienza. Simulan natin ang aralin sa isang proseso o hakbang ng paggawa ng DIY recycled pen holder. Matapos mapanood ang mga hakbang at proseso ng paggawa ng DIY pen holder, samahan niyo naman akong ipakita ang mga pagkakasunod-sunod ng mga gawain gamit ang balangkas at diagram. Ano ang balangkas? Nagpapakita ng mga plano na ginagamit upang magbigay ng organisado o sistema sa isang konsepto, ideya o proyekto. Maaari itong buuin ng mga bahagi. Ngayon, isaayos natin sa pamamagitan ng balangkas ang napanood na video ng guro. Ito ay isang halimbawa ng balangkas. Pagmasdang mabuti. Pinapakita sa balangkas ang pagkakasunod-sunod na pangyayari ng gawain. Inilagay sa itaas na bahagi ang pamagat o paksa ng balangkas. Sa unang bahagi, nilagay ang paghahanda ng kagamitan. Gumamit ng Roman numeral numbers tulad ng 1, 2, 3, 4 at iba pa, depende sa bilang ng bahagi ng paksa.
Isinulat ang mga detalye na tumutulong o sumusuporta sa bahagi ng paksa. Nilagay ang mga kagamitan at paalala. Gumamit ng maliit na titik tulad ng A, B, C, D at iba pa upang malaman na ito ay ang mga sumusuporta o tumutulong na detalye sa unang bahagi. Ang Roman numeral bilang 2 naman ay tumutukoy sa susunod na bahagi ng paksa o hakbang. Gumamit muli ng maliit na titik tulad ng A, B, C, D at iba pa upang malaman na ito ay ang mga sumusuporta o tumutulong na detalye sa ikalawang bahagi. Subukan naman natin ang paggamit ng diagram. Ano ang diagram? Isang biswal na representasyon o guhit na nagpapakita sa pagkakaugnay ng iba't ibang bahagi ng isang sistema, pamamaraan, bagay, o ideya. Madalas itong ginagamitan ng mga arrow, mga linya, hugis, at may iba't ibang disenyo upang maipakita ang ugnayan ng mga impormasyon. Sa diagram, isinusulat ang paksa o pamamaraan na ipapakita. Makikita natin na ang mga hakbang ay nilagyan ng bilang at arrow upang malaman ang pagkakasunod-sunod nito. Isa lang ito sa marami pang uri ng mga diagram. Ating tuklasin ang ibang mga diagram sa susunod na aralin. Ang paggamit ng diagram at balangkas ay mas nagbibigay ng madaling pang-unawa sa mga pagkakasunod-sunod ng pangyayari, proseso at hakbang. Paalam, mga bata, magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na aralin.